Sampo do, something down the sampo go, sintong kang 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 kang. Siyami ko dasay ay papalo. Sabi daw ng mama niya, huwag ka nang
Hello! Ako ay narito pa sa, <laughs> sa store at kami overtime. Ayan, papakita ko. Wala nang madilim na sa labas dahil alas onse na ng gabi. Eh! Pero kami ay pauwi na. Ayun na yung kasama ko. Kami ay nag encode. Uy! Wait lang. May natawag eh. Ako yung nagbibideo. Mamaya ka tumawag. At iyon nga. Ate, wag mo kakalimutan mag-out at sayang ang ating O T.
Ay, naku, naka-O T pa man kami.
Hmm. Tapos.
Eh, mag-ano muna ako, ma'am, wala akong load.
Ah, sige, magbubook muna pala kami. Wait lang. Mag-out ka muna, baka makalimutan mo. Na, tapos na kaming mag-book. Antay na lang namin at kami mga walang load. Ay, nagbubook pa si Ate Chichi. Parang hindi pantay yung aking kilay.
Meron.
<laughs> Meron ka na?
Magkano ba yun? two hundred
Oh, let's go. Bababa na kami. Ayun nga.
twenty-eight?
Ang mahal ng pamasahe kapag gabi. Yung inuti namin ay pamasahe din laang. <laughs> Pambayad namin sa ano, sa, sa joyride at kami wala nang masasakyan.
You're right. Ma, opsit ako bukas, mama.
Sige.
Ay, maglalaba ako.
Okay, papunta na din. Pa-wait po, papunta na din. Sabi ng joyride sa akin.
Papunta na?
<laughs> Oo. Pa-wait po, pupunta na din. Ayun. Ate, kate, maglakad na. Kata, itetext ka naman yan. Tatawagan ka naman.
Oo.
Parang ako nagutom. Alam mo yung kakakape at katitinapay mo pero parang wala laman yung tiyan mo.
Dali lang kasi, si kuya na nag-text eh. Baka magulat siya kasi nawala ako ng data natin.
Hindi, natawag yan?
Kahit mawala na tayong data.
Oo, oo, kahit wala na tayong data, tatawag yan. Ayun nga. Meron sa Chichi nagbibihis. Ay! Struggle is real, ate. At tayo magsasarapan ng pintuan pala. Baka magantay yung ating <laughs> ano.
Baka mag-antay yung ating
Kuya, Kuya Ryder.
yung aming ano kami hirap pang mag ano mag lock pala, at ito'y mahirap i-lock ay kaya tayo ay magsasara.
Sa'yo yung susi, ma'am. Wala na pag nakaano.
Ganito po ang paggabi ah. Tingnan ninyo. Ang galo kadilim dito. Ba, ang pepper lunch ay bukas pa.
Open pa ba na?
Hindi, close na. Ewan ko baka may ginagawa. Ate, mag-out ka. Ayan, tingnan ninyo oh, mga sarado ng aming mga kapitbahay dahil kami nga ay O T. Ayan, alas onse mahigit na. Ay, natawag. Natawag na yung ano, yung joyride. Wait lang. Ayan, madilim. Ang itsura namin.
Para kami mga manananggal.
<laughs> Ay, nako, kami na lang tao dito. <laughs> Sa ano na ito, pero naggagawa. Ayan, pauwi na kami.
Ay, Starbucks, ma'am.
Mukha na kami manananggal nito. <laughs> Wala na pating ano, escalator.
Pumahulog ko.
<laughs>
Dito kayo, ma'am?
Sa ano do eh, ah, saan yun?
Family Mart.
Family Mart. Ay, nasaan ka? Saan yung sa'yo?
Dito kami, Starbucks.
Ay, Starbucks. Loko-loko si kuya. Hindi. Tingin lang sa kaliwa, hindi ba makita?
Sabi ko Family Mart. Dito kasi nag- Ito ka, Starbucks eh.
<laughs> Dito ka na dumaan. Okay, sige. Bye-bye. Ingat. Ayan, nagkahiwalay na kami natin, Chichi, at kami paalis na. Nandito na ako sa baba. Hanapin ko na yung aking sasakyan at pinalis daw siya ng marshal. Okay. Update ko na lang kayo, babuy. <laughs> Babuy, bye-bye.
Ready na ako sa aming street. Ako naglalakad na lang. Ako doon ako nagpababa. Ako din dinaan sa may, ano, uh, sa ayokong daanan, sa may Osmeña. Ay, nakto talaga si Kuya ay pasaway. Lipat naman truck doon. Hello! At ako'y narito na nga sa bahay. Dahil alas dose na ng gabi ako nahihilo. Ako dinaan ni Kuya sa may Osmeña. Ayun na nga ang ayaw kong daanan. Pag ako nag, nag, ano, nagmumotor. Doon pa ako talaga dinaan. Tinanong pa siya. Ay kaso hindi na ako nag-video gawa ng kawa naman. Ayun. Ah, uh, pwede nga, alas dose na ng hating gabi ako dumating. Medyo mata- natagalan na ang aking biyahe pauwi. At doon kami dumaan ay. Kung dito kami dumaan sa may gusto ko ay nasa thirty minutes lang. Sabi niya mas madali daw doon. Hey. Ako pang inandi, ako nga lagi na biyahe doon. Anyways, yun lang, yun lang naman. Thank you for watching and please don't forget to subscribe, like, and comment. Ay, by the way, dumating na naman ang aking paninda. <laughs> Hindi ko na ipapakita sa inyo at nakita na ninyo ito. Yun din lang naman yung paninda ko, naubos na nga. So, bumili na lang ulit ako ng kapalit. Babush. Take care.